Matinding mga sugat sa katawan ang inabot.
Sa mga pagkakataong ito, napapasabak sa matinding trabaho ang mga volunteer at mga rescue team. Kumustahin po natin ang sitwasyon doon live mula kay Benji Durango. Benji!
Paolo, Cherry, maghapon na tuloy-tuloy ang dating ng mga natagpuang biktima ng flash flood dito sa Compostela Valley. May mga natatagpuang uh, patay na, ngunit uh, meron din naman nakaligtas, kaya lang punong-puno naman o sangkatutak naman na sugat ang kanilang inabot. Napasabak sa magdamagang trabaho ang mga rescuer na rumispende sa mga biktima ng flash flood sa New Bataan, Compostela Valley. Ang lalaking ito, nagkabali-bali ang buto at puro sugat ang muka. Kinailangan tuloy siyang ibiyahe sa ospital. Pero ang ibang na-rescue, dito na sa covered court ginamot. Karamihan sa kanila tadtad ng mga sugat sa mukha at katawan. Balot din sila ng natuyong putik. Si Dennis Bagbag, halos matulala habang inaalala ang buong pamilya na nahiwalay daw sa kanya nang mawasak ang baha ang sinisilungan nilang health center.
Naanod ang buo kong pamilya, doon kami sa health center kasi akala namin di maaanod ng tubig.
Hanggang umaga, hindi tumigil ang mga sundalo, pulis at volunteers sa pagliligtas sa mga sugatan. Ang sundalong ito, binuhat na sa balikat ang isang sugatang lalaki. Pero isa sa mga nakakaantig na eksena ang muling pagkikita ng isang ama at ng tatlong taong gulang pa lang niyang anak. Kanina lang na-rescue ang bata mula sa gumuho nilang bahay. Putikan, puno ng sugat at uhaw na uhaw ang bata. Kabilang ang Rescue five sa mga gumamot sa mga nasaktan, nakaramihan pa naman mga bata. Sa ngayon, daan-daang pamilya ang tumutuloy sa mga evacuation center at tiyagaan sa pagpila para makakuha ng relief goods. Pero ang ilan ayaw makipagsiksikan, gaya na lamang ng pamilya ni Alijan na piniling manatili sa gilid ng highway matapos pasukin ng baha ang kanilang bahay. Sa ngayon, Paolo, Cherry, ay uh, tahimik na itong uh, covered court kung saan kanina lamang, itong covered court na ito, Paolo, Cherry, ay nasa tabi lamang, na, nasa loob ng compound ng munisipyo ng uh, New Bataan. At uh, ngayon tahimik na at uh, pawang mga evacuees na lamang na natutulog ang nananatili sa loob nito. Bukas, darating uli ang mga doktor at ang mga volunteer rescuers para naman ipagpatuloy ang uh, kanilang search and rescue operation at inaasahan nga na marami na naman mga pasyente ang dadalhin dito para magamot at patuloy na nakatutok sa kanila ang uh, Rescue five. Paolo, Cherry.
Maraming salamat, Benji Durango.